Luka Doncic pinuprotektahan ang mga kakampi sa media at Coach Dan Hurley priority ang solid na starting five ng Lakers next season. Yan ang pag-uusapan natin ngayon, pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, pa-like na lang po. Maraming salamat, mga maka full court. Matapos ang patanggap ang unang back-to-back na talo sa playoffs ngayong taon, si Luka Doncic ay agad na sinisi ang kanyang sarili at pinuprotektahan ang kanyang mga kakampi sa media. Ayon sa Slovenian star, ay ang kanyang mga turnovers at mga mintis ng mga free throw ang dahilan kung bakit sila natalo sa game na ito. Kailangan niya nga daw na maging mas mahusay sa dalawang kategorya na ito. Well, si Luka ay nagtala ng 32 points, 11 rebounds, 11 assists, and 4 steals on 12 of 21 shooting sa field, 4 of 9 sa 3 points, subalit may 8 turnovers nga siya at 4 of 8 lamang sa free throws. Definitely, gugustuin mo nga na maibaba ang turnovers at maging mas efficient sa free throws kung ikaw si Luka at ang Dallas Mavericks. Ngunit kung ikaw din nga ang Mavs, this is probably the least sa mga concern mo. Defensively ay much improved na ang kanilang pinakita. Subalit sa opensa, dito nga sila nagkakaproblema. Dahil ginawa na ni Doncic ang trabaho niya, 30 points, triple-double while being injured. Subalit ang mga very makeable open shots sila, Derrick Jones Jr., PJ Washington, Dante Exum, Josh Green at Maxi Kleber na kailangan nga nila maipasok. Lalo na at wala kang natatanggap na 12-15 points kay Lively at Gafford tulad sa mga naunang series. Dahil na take away na ito ng Celtics defense by not double-teaming Luka Doncic and Kyrie Irving. At speaking of Kyrie Irving, hindi nga siya mahanap sa finals, mga maka full court. At kailangan nga siya ni Luka na mag-average ng 25 o 30 points per game ngayong series. Ganun pa man, so far ay 14 points per game pa lang, mga maka full court, ang kanyang ginagawa sa first two games. Ano ba masasabi mo tungkol dito? Dito naman tayo, mga maka full court, sa balitang bubuo daw si Coach Dan Hurley ng isang solid na starting five. Kamakailan lang nga po, mga maka full court, na ibalita ng NBA insider Adrian Wojnarowski ang balak na pagkuha ng Lakers kay Coach Dan Hurley bilang susunod na head coach ng Los Angeles Lakers. At ayun nga dito, mga maka full court, kay Coach Dan Hurley, kung siya nga ang magiging sunod na head coach ng Lakers, ay ang unang ipapriority niya nga daw ay ang makabuo ng isang solid na starting five. Dito niya nga sinabi na kukuha sila ng dalawang big man na ipangtatapat sa mga malalakas na centers ng ibang team at ito nga ay sina Jonas Valanciunas at Bol Bol, at ang isa pa daw na player na gustong kunin ni Coach Dan Hurley at ng Lakers ay itong si Malik Beasley at Bol Bol.
Bibigyan niya daw itong si Bol Bol ng playing time dahil alam niya na hindi ito masyadong nagagamit sa Phoenix Suns. At sayang daw yung talent nitong 7'3" at may shooting at mabilis pa kumilos, kaya daw makipagsabayan sa takbuhan at magaling din dumepensa. At isang rason na bakit niya daw kukunin si Bol Bol ay may shooting ito na magagamit nila sa long range or mid-range at alam naman natin dyan magaling itong si Coach Dan Hurley sa pagdevelop ng mga batang player at ang play na ginagamit niya ay pick and roll. Kaya yun ang malaking advantage ni Bol Bol. At isa pang tinitingnan niya, baka mag-fail sila sa pagkuha kay Zach Edey sa draft pick. Kaya mas maganda daw na makakuha pa siya ng big man na bata para daw sa future ng Lakers. Ayon pa mismo dito kay Coach Hurley, magiging malaking tulong si Malik Beasley at sa kanila dahil sa masipag daw ito sa loob ng court at magaling daw ito bumasa ng laro ng kanyang mga teammates. At isa pa, maganda nga ang naging performance nito sa Bucks. At isang pang gustong kunin ni Coach Hurley itong dating Lakers player na si KCP. Isa daw ito si KCP sa malaking maiitulong din sa Lakers. Lalo na mababa ang shooting percentage ng Lakers sa three-point area last season. Si KCP nga ay nag-a-average ng 10.1 points, 2.4 rebounds at 2.4 assists per game na may 46% field goal. Bali ito na nga ang magiging starting five ng Lakers ayon kay Coach Dan Hurley kung siya ang susunod na coach next season. Malik Beasley bilang point guard, KCP bilang shooting guard, LeBron James bilang small forward, Anthony Davis na makakabalik sa power forward, at Jonas Valanciunas bilang starting center. At pamalit itong si Bol Bol or either si Bol Bol ang starting five. Ano po ang masasabi nyo tungkol po dito sa plano pagbuo ng lineup ni Coach Dan Hurley? Paki-komento na lang po sa ibaba, babasahin ko po yan. Maraming salamat.